Kumusta sa tanan nga naa diri sa social media? Siguro labi na gyud sa kuan, sa OFW na pareho nako. Sa una, dili kayo ko kuan na mag-post og asa ko or unsa. Karon murag gusto nako ni ma-share na sitwasyon na para makuhaan pod nila og kanang sample sa iba. So, saan ba ni Bisayaon, Tagalogon, saksak sinagol na lang. Ang nahitabo sa akoa, in contract na ko. 3 years lang akong kontrata. Bakasyon ko atong last January kay para lang makita nako ako ang mama kay wa pa jud nako siya nakita sa personal. Adi sir ko naglarga og abroad mga 3 years ago na. Nahanap nako siya. Tapos pagkaugma muluparay nako. Unya mao ni nahitabo na nako sa abroad. Daghan kay kog mga naagian na mga sitwasyon nga nag-adjust ko kay siyempre first time man ako nag-abroad nya. Mao na daghan kog na experience sa mga sitwasyon, so di na kayo sa nako na explain ang mga side ha. Ang akong i-explain kaning tungkol sa 3 years in contract ko. So ayan na. So diri daw sa lugar na to sa Qatar, ang ID ang basihan kung in contract ka na. So dapat July 7 in contract na ko. Ang nahitabo, niana sila kay ang ID kay naa pa man daw na kuan kanang 3 years, sa ni tawag ani, 3 years, 3 years, mali, 3 months. So okay na ang usapan na pagka October, mga October 6 man daw to akong in contract pod na akong gipirmahan sa Pinas. So mao na to siya. Di okay na ang sabot na inana, paulion ako nila inana. Unya natinga na lang ko September sa to nga paghuman og dawat namo sa sweldo. Siyempre paghuman nimo dawat og sweldo, kay kabalo man ko nga October pa ko nila paulion or November daw, mga inana, mga itchos-itchos na mga rason. So nisalig ra kaayo ko, kumpiyansa ra kay ko sa tanan. Tapos mao na na siya, mga September 2 ba to or ay kalimtanon jud nako og petsa. Sa ni petsa bi?
Dugay sa nimo una ko September 2, September 2. Mao na na gitawagan ko kalit sa akong amo. Sus, may pan akong map-map didto sa salon. Kuan kay ko pagtawag, niingon dayon siya nga kay kuno wala na daw akong ID, dili na daw okay. Akong health certificate tanan daw wala na, paso na. May kaso na daw ko, dakpunonon ako. O di ba wala pa gani October na extend sa ID. Niya, kalit ra siya inana, di na surprise ko, wala ko kanang nakahilak, kuratan ko niya nga naunsa diay siya na ingon ana man nahitabo. Unya, oni ko anak ka, may kaso na na tagaan tara kag 24 hours na dapat makalupad na ka, ikaw lang mukuha nimo og sarili nimong ticket kay akong gi-report sa ministry kay nakuan ako, nalugi na akong business, mga inani, bla bla bla. Unsa diay, ha? Kung gusto nimo ang usa ka tawo mag-renew, nganong ingon anaon pa man gyud nimo ang mga way nimo para mapugos nimo pa-renew? Kay in reality di naman jud ko ganahan mo renew, no. Gusto na jud ko mouli kay mas feeling nako mas makita pa kog extra income sa Pinas kaysa diri eh, diri sa akong gitrabahoan, kaysa diri ko sa abroad, kaysa Pinas ko. Siyempre sa Pinas mapasikot-sikot man nimo kaysa diri ka sa kuan, sa abroad. Bawal ka mag-inani, bawal ka mag-extra, bawal ka, dakpon ka, mamulta kag 50,000, di ba? May nana nga rason. So mao to, murag di jud nako carry na ingon ana hantod karon di ko ka move on. Murag ko ka kahilakon nga di ko kasabot sa akong gibati kay ngano diay, ha? Pag gusto na nimo mo end, ano diay inghan pa kag way pag kinahanglan nilag tawo, di man lang jud sila kamao mohangyo, di ba? Nang sakit jud kaayo.